Tiniyak ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS na sapat ang supply ng tubig sa Metro Manila. Sa kabila ito ng ipinatutupad nilang pressure management strategy. Mahigpit ding babantayan ang konsumo ng bawat residente. Para pag-usapan yan, makakasama natin si Engineer Patrick James Dizon, ang Department Manager at spokesperson ng MWSS Corporate Office. Magandang tanghali po sa inyo, sir.
Magandang tanghali, Ms. Cheryl.
Engineer, makasisiguro po ba na walang mangyayaring water interruption hanggang sa matapos po ang nararanasan nating tag-init?
Opo. Sa ngayon po, no, ay na-retain po yung ating pong 50 cubic meter per second po na allocation po, no, na nanggagaling sa Angat Dam. So ito po ay katumbas po ng around 4.3 bilyong litrong tubig kada araw po. No. Sa ganitong alokasyon po kasi, Ms. Cheryl, ay hindi po natin nakikita magkakaroon tayo ng interruption. Pero kung sakaling magkaroon man po ng mga interruption po sa ating mga lugar po, no, ay i-announce naman po ito ng advance po sa ating pong mga customers. Pero itong mga allocation, mga interruption po na to, ay ito po yung mga regular maintenance activities po natin na ginagawa po natin on a regular basis para mapabuti po natin yung serbisyo ng ating po mga customers.
Engineer, bukod po sa pressure management, ano-ano pa po ang ginagawa ninyong strategy ngayong mataas nga po ang demand sa tubig?
Opo. Simula pa po last year po, no, nung nag-advise po yung PAGASA po na magkakaroon po ng El Nino this year, ay nag-umpisa na po kami mag-implement po ng mga additional or mga augmentation measures po, no, or additional na pagkukuhanan ng tubig outside the Angat Dam. Kasi sa ngayon po, no, 90% ng ating pong raw water requirements ay nanggagaling dito sa Angat Dam. So last year po, no, ay meron po tayong tatlong planta sa Laguna Lake. Pero sa ngayon po, no, ay nakapag-construct na po tayo ng mga additional na tatlong planta, na tatlong bagong planta po, no, na makapag-produce po ng around 220 million liters per day. And aside from that, Ms. Cheryl po, no, ay nakapag rehabilitate din po tayo ng mga deep wells po, around 100 plus po na deep wells po na ready to operate na rin po for this year.
Kumusta naman po yung ginagawa ninyong pagbabantay din sa mga residente na malakas ang konsumo sa tubig?
Opo. Yun nga po, Ms. Cheryl po, no, ay nakapag-utos na po kami sa ating pong mga konsesyonaryo na bantayan po yung mga nagiging konsumo po ng ating pong mga customers, especially this time of summer na kung saan po, no, na malakas po talaga yung konsumo po nila. So ayon kasi sa aming pong mga datos po, no, around 4-5% po yung tinataas po ng mga konsumo po ng ating mga customers during summer. So expect po ng ating po mga customers na makaka-receive po sila po ng mga notices po, no, sa kanilang mga billing kung ang kanilang konsumo po ay tumaas o bumaba. So kung bumaba po yung kanilang konsumo ay i-recognize po natin ito, pero kung tumaas po ay atin pong wawarningan po ito at tutulungan po natin sila na makapagtipid po ng tubig.
Engineer, sabi niyo nga po, normal naman na tumataas yung konsumo pag summer ng 4 to 5%.
Base po sa inyong obserbasyon, ito pong particular na summer, na itong tag-init na nararanasan natin na kasabay ng El Nino, gaano po kalaki yung itinaas ng konsumo ng mga consumer?
Opo. Sa ngayon po, no, hindi pa po natin makikita sa ngayon kasi ang ating pong billing po, no, or pagre-read po ng mga metro po ay nagka-conduct po yan after the month. So at ito po titignan na Ms. Cheryl po, no, kung yung naging konsumo po ng ating mga customers ay tumaas ba o hindi. Kaya po kami i-investigate po natin ito. Kung may pagtataas po sa ating mga billing po, no, ay i-advise po natin yung ating mga customers.
Yung sinasabi niyo pong bibigyan ng warning, paalalahanan, pag tumaas po yung bill sa tubig, ilang porsyento po yung itataas sa bill para mabigyan po ng warning?
Opo. Yung nabanggit ko nga po kanina na 4 to 5% po, no, kung ganun po yung kapag lumagpas po dito sa 4 to 5% po, no, atin pong sasabihan po sila. Pero mas mabuti po sana kung ma-maintain lamang po nila yung kanila pong konsumo po, no, sa nakaraang buwan para po hindi po natin sila ma-advisean po na or mawawarningan po.
Panghuli na lamang po, Engineer, paalala at tips na lang sa publiko sa pagtitipid ng tubig.
Opo. Yung ating pong technical working group po ng Angat Dam po, no, ay nagtutulungan po kami upang tiyakin po na magkaroon pa rin po tayo ng sapat po ng supply ng tubig sa buong buwan po ng tag-init this summer po, no, kahit na patuloy po yung epekto ng El Nino. So habang yung MWSS po, no, at ang ating pong mga konsesyonaryo po, no, yung nabanggit ko kanina, na nakapag-construct na po tayo ng mga bagong planta sa Laguna Lake at nakapag-develop na rin po ng mga alternatibong pinagkukuhanan po ng tubig upang magkaroon po tayo ng mas maraming supply po ng tubig, ay kailangan pa din po natin na ang tulong po ng bawat isa po sa atin sa pamamagitan po ng responsableng paggamit po ng tubig. So sa ngayon po, Ms. Cheryl po, no, kahit na sufficient po yung ating pong allocation na nanggagaling sa Angat Dam, ay kailangan pa din po natin po itong i-preserve po, no, lalo na sa ngayon po, no, na mataas po yung konsumo po ng ating customers dahil wala pa rin po pag-ulan sa ating pong mga reservoir. So dahil ayaw naman po natin, Ms. Cheryl, na mabawasan tayo ng allocation at magkaroon po ng mga water interruption. So yun naman po yung ayaw po natin na mangyari, na magkaroon po ng water interruption. Kaya yung mga paunti-unti po nating pagtitipid po, no, pag pinagsama-sama naman po natin ay malaki po yung maitutulong. Yun lamang po, Ms. Cheryl, at maraming salamat.
Maraming salamat po sa inyong oras, Engineer Patrick James Dizon ng MWSS.